Life hack, charot. Nanabo ko sa tabuan. Lisod pod ug sa Changi manabo, no. So kani wala ra mag 500 tanan. I will isa-isa you, mga maring. Kinabuhi sa kainahan nga wais. Ug naay kwarta, wais jud. Kay maka tibo man tagkuan. So kani
May nagpalit man sa kamay ni Gibbs.
Ang suhan. Yaman ang ilahan naman ang bibi. Ang suhan ni or bagoong. Ang suhan sa amoa sa Bisaya. 20 pesos. So, daghan na oh, 20 pesos. Pila na ni kasud-anan, lami ra ba kayo ni? Bisag agri ra ang ibutang, lami na kayo. Unya ka ni balor 15 ra hoy. 15 ra nga mga lemon. Tunga sa kilo, oh, 15 ra lang. 30 man ang kilo, nagpalit kog tunga 15 ra. So, grabe nakatipid kay og sa Changi pa ka ani, mga tibok-tibok man ni mapalit tag piso ang usa, no. Og kaning kalabasa, Gis. So, o asa pa man kana Gis na siya sa tabuan. Pamati lang. So pila na? Try 15 plus 10 25 og 20 nga ang suhan, 45 na. So, di apay okra. 10 pesos ni siya. Oh, asa pa man ka oh. Iskabugkot 10 ra. So 45 naman to plus 10 6. Unja agripolyo 34 ra ni siya kay tag 50 ang kilo. 34. Wala, medyo ang repolyo og mabuot jud kay medyo malata. 34 ra ni siya. O asa pa makaana? Plus 34. 34 to, dako na siya kaayo. Sa Changi ka magpalit. Ninyo tunog na kay 300. Maka daghan na kay matabo. Unya munggos. Nagpalit kog munggos balor 1/4 20 ra. 20 pesos. No. Unya, ag kanina po talong. Oy, paborito kaayo ni. So sa tabo jud na makapili jud ka, makapailin-ilin jud ka og mga baratuhon makapili ka. 25 ang kilo, nagpalit ko og isa ka kilo. Isa ka kilo ra kay basig madaot pud, no. Kay usahay pulan pa ba og kada kaon na lang pud magulay, so pailin-ilin jud. Gwapa pa siya pero gagmay lang jud. Isa ka kilo 25 ni Ginoo ko. Pila na to? Pila na to?
150 lang talang oh, 160. Wala rin na mag 300, wala ra gani mag 200. Plus 25 nga sayote, pat ka buo. Ano, di ba? Mga nanay, mga kamama, mga kamaring, oh. Upat ka buo ka sayote, cute ra ba kayo? 25 ra siya. So wala na jud ay mag 200. Wala ra. So gulay na. So naa jud kay 200 manabo ka, daghan na jud ay ang mapalit nimo sa agri. Daghan na kay kag agri mapalit o 15 ra, daghan na kayo tunga sa kilo na. Pati sa kuan sa tiyangge or sa kilid-kilid mga tulo 5, oh, no? Di ba mas kuan na jud og na kay budget budget panabo, pantabo. So maarot akong napalit kung daghan na kaayo uy. Kasi mana na lang sud ano kay di ko kada kaon magkuan mi magulay karong gulay nya ugma isda na po or bulad ginamos ana na ba? So moro to, mga maring. Kung naamoy kwarta, naamoy 200 or 300, daghan na kay mapalit sa tabuan. So moro to sa mga mama, mga maring nga nag-budget or makadtong syudad, tabuan jud ta.
Bye-bye.
300, 200, daghan na kay mapalit.
Amo maring.
So moro to, bye-bye! Na di pahabol, mga maring. Tag 20 ra sa tabo. 20 ang pair. Duha ka pair akong gipalit sa akong anak.
Nagwapa na ako,
Nya nakakaon pa jud mig hot cake nga presko ako nang init pa ba oh. Lami kay manabo, mga maring.